So yun mga idol, dito naman tayo sa Rouser. Ayan. Start natin. Palyado. Oh. Ayan na maganda. Yan. Mahirap paandarin. Ayan ang problema niya. Isa pa. Tinatakbo. So, tingnan natin. At ito ay tinanggal din, oh. Tapos yung kanyang battery daw ay nainit. Natin to. Ito yung nakakabit yung kanyang pangalan nito ay termination unit. Kabit yan dito. Kakabit natin mamaya. Tatanggalin ko lang yung fuse. So ayan, natanggal na natin yung kanyang upuan at ito yung wiring niya. May putol. Tama nga yung nagdala dito, uh, yung sabi nung nagdala dito ay may mga pinutol na wire. So pati dito ay ginalaw na rin to dahil bagong balot ng electrical tape. So yan ang mga titingnan natin sa motor na to, yung mga pinagpuputol na wire kung bakit ay pinutol. Ayan o, pati dito ay may balat. Yon. So parehas lang ng kulay yung binalatan dito. So dito yan tinanggal. Ito ay galing fuse supply yung pinutol. Tapos itong pinagputulan ay papunta yan dun sa termination unit. So wala namang ibang naputol ay ito lang. <clears throat> Pero titingnan pa rin natin. Tatanggalin muna natin yung tangke. At dito papunta yung pinutol sa termination unit. Ito yung socket.
At bago nga natin tanggalin ang tangke ay tingnan muna natin yung pinaka-error. <clears throat> Yan, para malaman natin kung ano ang pinaka-history kung bakit nila ay ginalaw. Makikita natin dito. So yon, yung charging system ang problema niya. Kung bakit pala ito ay nakarami na rin ng battery. Nakatatlo na. Sinisira lang. So ayan, titingnan natin yung voltahe ng kanyang regulator pag napaandar natin. Kung mababa ba o over, overcharge dahil bagong battery na ito. Ito yung patatlo. So nakalas na natin yung tangke saka yung uh, may mga binalutan. Ayan, papunta dito. Ang pinagtaka ko lang ay dito pinutol din, saka pinutol din dito. Ayan. Tapos dinugtong, tapos tinanggal yung termination unit. So pwede namang tanggalin na rin yung termination unit. Huwag nang putulin yung mga wiring. Ayan, ito. Dapat hindi na tinang, uh, pinutol. Tinanggal na lang to. Dahil eh, wala nang connection yan kapag tinanggal nyo yung termination unit. So ito, sa pagsira yung termination unit, pag sinalpak ito ay automatic blackout. Kapag uh, rectifier naman, pag hindi niya kinaya, ito sisirain ang termination unit kapag overcharge. So yon. So mamaya titingnan natin kung mag-blackout nga. Tapos ang charging nito, titingnan din natin yung binibigay niyang voltahe doon sa papuntang battery. Kung mahina o malakas. Tapos ito, pagdudugtungin ko na lang at balutan to ng maayos. Dahil uh, winaskag ang kahimtang. Pinag, ang tawag dyan, pinagtatanggal yung electrical tape. So yun na, naikabit ko na. Uh, dito lang muna, pinahuli natin yung sa termination unit. Hindi muna natin doon tinipan at uh, papaandarin ko muna dito. So hindi pa natin pinapaandar, twelve point seven. Ngayon start natin.
So umaandar na. At naging trese siya, fourteen, ayan o. Hindi pa natin gina-revolusyon ang kanyang silinyador. Pero nababa ang kanyang voltahe. Ayan. Ibig sabihin malfunction. So i-rev natin para malaman natin pag naka-silinyador. So umabot siya ng seventeen, ibig sabihin ay abnormal yung binibigay niya, malakas. Puputokin yung battery. Kapag hindi pumutok, ang termination unit ang puputok. So yon, ang problema nito ay regulator rectifier. So dito naman ay check natin kung talagang sira yung kanyang termination unit para isama rin natin sa pag-order. Ito, uh, inopen natin. Yan. Tapos pag linagay yung ter- termination unit, tingnan mo mangyayari. Ano? O, patay. Putok ang fuse. So yon, kapag eh, pumutok yung fuse, pag ilinagay nyo itong termination unit, ibig sabihin ito ay sira na. Ayan o, lobo na nga. Kaya din pala ito ay tinanggal na nila. Kaya lang ang problema ay pinagpuputol muna yung wiring. So dapat wala na kayong puputuling wiring sa mga ganito. Uh, ito lang tatanggalin nyo. Pag may nagbago o ano, ito yung pinakasira. Kagaya ng ginawa natin, pumutok yung fuse. So sama na natin to sa order. Dahil eh, ang pinakasira talaga nito ay regulator rectifier. Nadamay lang to dahil eh, overcharge. So yun lang mga idol. Sana ay makatulong sa inyo. Ayos.
Thank you for watching my video.